Butchok oh!
Pabili po ng ano, mata.
Chok.
Ano?
Mata po.
Ano mata?
Anong mata? Ano yun?
Ay, nagtitinda ka ng mata? Ay.
Ano to? Kuya? Uy, Chok!
Oh, Chok! Ba't?
Ano?
Pautang po na si nanay pandesal.
Ano? Botchok, halika nga, mag-usap nga tayo.
Pinagtitripan mo kami, Chok, ah.
Pinagtitripan mo ba kami?
Hindi po.
Eh, bakit?
Ayun po ata yung naglagay oh.
Ano?
Ha?
Ayun po ata.
Putang... Oy!
Ay!
Tang-
Ay, si... Uy, gagraduate na si Basta!
Remember, graduate na!
Gagraduate na.
<laughs> Nice one!
Eh?
So ayan mga chong, no, gagraduate na nga pala ngayon ay bukas pa yung kapatid namin, no, yung bunsong kapatid namin na si Smurf, no.
Bukas. Smurf. Ano nga, ano, ano, paano ka tatawagin sa stage?
You know, nakasimangot na naman eh.
Paano ka tatawagin sa, sa stage niyan? Smurf. Smurf, no?
Smurf Batotoy!
<laughs> Sorry.
Smurf Batotoy Santos! Ayan, no? Graduate na siya mga chong. Graduate na siya.
Graduate na. With honor ata, ano?
With honor, oh. With honor, di ba?
With honor pa. With honor ka ba? Oo.
Di, may ano eh, may may umuwi ng may certificate eh, no?
Ah, with honor. Oo nga eh, di ba?
Kaya pala late, siguro nagpa-print pa sa computer siya para may, masabi may honor siya eh, no?
Hindi, legit daw yun. Legit daw.
Legit, legit. Nice! You know, gagraduate na, oh.
Eee.
Parents. Tapos graduate, nice!
Pa-deliver ka?
Deliver. Sino yun?
Baka regalo mo yan, ha?
Ah, regalo,
Regalo mo ata yan, eh.
Regalo.
regalo.
Yeah.
Ah.
Sino to, Bert? Tara, tara. Bakit Botchok? Botchok, oh!
Pabili po ng ano, mata.
Chok.
Ano?
Mata po.
Ano mata?
Anong mata?
Ay po.
Anong ice?
Ice.
Hindi kami nagtitinda dito ng ice o mata.
Oo, walang ice dito.
Nakalagay po oh.
Ano yun? Ano yun?
Ay, nagtitinda ka ng mata?
Puta. Ano to?
Ay. Ice. <laughs> Ano lalagay mo?
Ice for sale?
Ikaw maglagay niyan?
Uy, Butchok. Hindi kami nagtitinda ng mata or ice.
Nakita ko po yung nakalagay dyan eh.
Eh kaya nga, eh, hindi naman kami nagtitinda nito eh.
Oo nga.
Baka may na-trip lang sa amin, oh.
Lumipad, baka lumipad lang yan, oh.
Baka lumipad lang. Nakadikit po. oh.
Baka po kayo naglagay.
Ha? Hindi ako naglagay.
Hindi, wala kami.
Anong bebenta ko? Wala.
At saka mali spelling yan eh.
Oo, oh, ice for sale? O sige na, baka hinahanap ka ng nanay mo dun. Ikaw talaga, puro kakaloka, Butchok, oh.
Walang, walang ano dito. Walang ice for sale dito.
Ice for sale ang putik.
Hindi ka naglagay niyan?
Ako maglalagay nito, ano ka ba, Bert? Putang ina, ice for sale?
Mali ba yung spelling ko? Ice for sale.
Putang ina to. Hindi tayo nagtitinda ng mata po.
Ice for sale? Ba't kaya mag-spelling?
Ice for sale daw eh.
Ay, ito na, tay, regalo, tay.
Ayan na yun, te.
Ito na, regalo, tay.
Hey, ayan na yun.
Ito na, regalo.
Regalo ba?
Ano, excited ka na?
Siyempre.
Excited ka na?
Ah!
Tara, tara. Kuya? Uy, Chok!
Oh, choke! Ba't?
Ano?
Pabili po, pautang po na si nanay pandesal.
Ano?
Ano ba
Ano pa utang si nanay ng pandesal?
May nakalagay po eh.
Ano?
Ano naman to?
Pande.
Pandesal, for sale.
Pursel.
Uy, Butchok, pinagtitripan mo ba kami?
Hindi po.
Chok, ikaw Chok ah.
Sino naglagay nito?
Buti ko po alam.
Sabi mo sa nanay mo, hindi kami nagtitinda ng pandesal, hindi kami...
Oo.
Papaitan lang po daw eh.
Eh, hindi, sabi mo nga sa nanay mo, hindi kami nagtitinda ng pandesal. Umuwi ka na dun.
Sige po.
Ano?
Loko-loko ka talaga, Butchok, pinagtitripan mo ata kami.
Butchok. Ano ginagawa?
Ang lakas nito nito Butchok, oh. Una, ice for sale, mata pa daw.
Pandi.
Ngayon naman, pautang si nanay, pandesal.
Ano?
Ah, ano ba yan? Ah, Bert!
Oh, pinagtitripan ka.
Ano na? Ay, naku.
Ay, putik na yan.
Eto na yan, panigurado. Sa pangatlong doorbell, eto na yan.
Ito na to. Ito na to.
Asan na si Bunso? Puta, pati si Bunso nawala na. Kuya? Oh, Chok!
Pautang daw si Papa ng papaitan.
Ano?
Papaitan.
Ano papaitan?
Ayun ang may nakalagay.
Ang papaitan?
Putang ina, ngayon naman papaitan. Puta.
Ah!
Kambing for sale, papaitan. Putang ina naman.
Ang papaitan niya.
Hoy, Bochok. Bochok, halika nga, mag-usap nga tayo.
Pinagtitripan mo kami, Chok, ah.
Pinagtitripan mo ba kami?
Hindi po.
Eh, bakit?
Ayun po ata yung naglagay oh.
Ano?
Ha?
Ayun po ata.
Putang... Oy!
Ay!
Ang...
Ay, si... Uy!
Putang ninyo ha. Gago talaga yung mga yun oh.
Sabi na eh. Sabi na eh.
Papaitan, mata, tapos pandesal. Ginawa ba ta? Ginawa ba tayo sari-sari store ah?
Sabi na eh. Kaya sunod-sunod eh.
Hindi mo na yung Bert. Pati si Bochok eh.
Kaya nga eh.